Back to the ball game na naman ang taon tayo nito kay Hilda mga doy, kasi may nabalitaan ako na yung bunal pala ni Hilda sumakit daw ngayon. Mabalaan ginatunig unsa ni katinuod mga doy yung sinasabi ng patch na to. Kaso na counter man agad yung Hilda natin kasi may sisi maninuan agad mga doy. Pero sige lang. Sulayan ra ginato ni. Tinurbuhan ko na kaagad yung Clint kaso yung flicker niya nataranta man. Tinuod gyud mga doy. Alam talaga ni Clint na masakit ang bunal ni Hilda karon mga doy. Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Ug wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpaghulat in tao na sabihan pa kita. Pero tulad pa rin ng dati mga doy, ginagamit natin si Hilda bilang isang roamer. Kasi mabilis in taon kasi ito makapag-responde at makapanggulo mga doy. Yan talagang pinakadabis na technique dyan. Lupig pag-imita ana. So sobrang lakas ng loob in tao ng sisi dito. Pakiramdam ko magsisisi talaga siya sa ginagawa niya dito mga doy. Nag-invite pa in taon talaga siya. So, sobrang taas ng pangutok mo doy. Baka mabawasan yan ha. Uy hala, bakit dumilim yung paligid? May hill court ba? Agawa na pala dito sa turtle mga doy, kailangan tayong tumulong dyan. Pakita natin na kasama sa meta talaga tong Hilda na to. Ang ginugulo ko dito si Eudora mga doy kasi baka mapagkumbo to. Hindi ko na pinili yung sisi na yan kasi abtikon din talaga yan mga doy. Dito tayo, sure ball man taon to. Sa kanila yung pagong, sa akin naman yung si Duray. Sos Mario Sep. O kita mo yan, ganun kabilis yung sisi na yan mga doy. Kaya hirap din talaga guluhin yan, tas counter pa tayo dyan. Nagulat nga yung taon ako dito, may asit pala yung taong nagtatago dito sa tanglan. Sus Mariosip kang asit ka. At ayun na nga, hindi na mapigilan yung sisi. Yung mga kakampi ko pala yung taon yung nagsisisi mga doy. Kaya tamang backyard tayo mga doy pag ganyang mga sitwasyon. Dito sa sobrang lalim niya mga doy, agoy. Impas sinuan ang kabutang niya, hindi niya alam na may kakampi ako doon. Sinadya ko talaga yung mga ganong sitwasyon mga doy. Utok ray gamiton ba na unsa naman dagoy ni? Sobrang nanggigil yung tao yung Dyrroth mga doy. Yung ultimate niya, alam niyo ba kung saan napunta? Nakita niyo naman siguro yun, di ba? Pinusdakan ko na lang siya doon. Hait na talaga ang bunal ng Hilda ngayon mga doy. Sus Mariosep, oh, di gyud madahil pag may sisi mga doy. Impas din talaga ako. Pero syempre, babawi tayo dyan kahit counter tayo ng sisi na yan mga doy. Pakitaan natin yan kung paano gumalaw din ang isang Hilda. Kung hindi kayang sabayan, takbo-takbuhan mo na lang muna yan sa ganyang mga sitwasyon mga doy. Tsaka na tayo babalbal dyan pag naubusan na yan ng skill. At dahil naluya na siya, ay siyempre tayo na naman. Alangan naman siya na lang palagi. Ano yun? Swerte-swerte?
Tapusin na nga sana namin dito kasi nagmamadali na rin talaga yung mga kampi ko mga doy. Kaso murag lisod-lisod pa man pud yun, kaya tamang diskarte lang tayo. Tapos yung sisi nagwawala na gid ang taon dito kaya nangayo og tabang dito sa tanglad mga doy. Tapos binunalan ko siya. Agoy, nahigda na naman in tawon siya. Medyo kinabahan pa nga intaon ako dito kasi bakit sila dyan nagtatago? Nawala lang yung kaba ko mga doy kasi nakabinjans man ng Lamborghini dito. Kaso yung binjans niya wala mang nangyari. Ginawang pang turbo lang pala yung taon yung binjans niya. Sos Mariosep. Legit talaga mga doy. Ang sakit talaga ng bunal ng Hilda ngayon. Sobrang talas talaga. Alami yung kayang ipangbuna lagi mga doy. Sulayar god.
Victory!